So what's up mga tol, andito tayo sa ating bagong video. At yun na nga, tama yung nababasa sa ating thumbnail. Nagbabalik, Mr. Fuji nga pala ng SAMP. I don't know kung kilala niyo ako, pero yung iba, alam ko nakakilala sa akin. Yung mga dati ko pong supporters. Pero bago ang lahat, syempre may magbabalik din ang aming The Sanctuary City Roleplay. So yun na nga, no, i-promote ko na rin ang sa aming server bago namin ito ibalik at i-up at para makalaro na yung mga nag-a-up na players sa amin. So kung gusto nyo malaman kung paano kayo makasali sa Discord, ito lang yung Discord nila, ilalapag ko lang sa YouTube description ng video na to. So yun, pasok na guys para sa mga bagong updates or what. Tayo nyo na lang, basta lalabas namin to agad-agad.